Dereck Lively II. Well, napakalaki nga po, mga ka-One Stories, ang ambag at performance nito ngayong serye kontra sa Minnesota. Kahit nga rookie pa lang, nakuha na nga agad niya ang tiwala ng kanyang head coach na si Jason Kidd. Ngunit ngayon nga pong Game 4 kontra sa Timberwolves, malaking dagok ang pagkawala niya sa Dallas dahil sa kanyang natamong injury sa kanyang leeg. Sino nga ba ang ipapalit nila sa kanya? Ano nga bang gagawing adjustment dito ng Dallas Mavericks sa pagkawala ng kapalitan ni Daniel Gafford? Tara na, talakayin natin ngayon at pag-usapan ang balitang may pinag-workout na nga po ang Lakers na bagong sentro na makakatulong kay Anthony Davis. Sino kaya ito? Tara na't kilalanin at talakayin natin yan. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Dereck Lively II. Mga ka-One Stories, isa nga ang player na ito ng Dallas sa mga role player na napakalaki ng iniaambag sa depensa at opensa. Ito nga po ang nagsisilbing kapalitan ni Daniel Gafford, ngunit malaking kawalan dahil base nga sa inilabas sa balita, hindi nga ito makapaglaro sa Game 4. Alam naman natin, mga ka-One Stories, ang ambag nito sa Dallas, lalo sa mga pick and roll player ni Luka Doncic at ni Kyrie Irving na literal nagko-complement sa bawat opensa ng dalawa. Dahil na rin sa pagiging out nito, apektado at madadagdagan ngayon ang load na gagawin at aakuin ni Daniel Gafford. Panigurado kukuha ito ng at least 35 minutes pataas dahil limitado lamang ngayong gamitin ang kanilang isa pang sentro na si Powell. Pero posibleng hindi rin naman yan madadama ng Dallas dahil alam naman nating gagawa si Coach Jason Kidd ng paraan para makasabay sa Twin Tower ng Minnesota. Makikita nga natin bukas, mga ka-One Stories, kung anong gagawing pagbabago ng Dallas Mavericks para hindi maging dahilan ang pagkawala ni Dereck Lively sa kanilang pagkatalo kung sakali man. Well, good news rin naman ang balita na isa sa kanilang mga players na si Maxi Kleber dahil in-upgrade na nga ito sa questionable bago ang Game 4. Sa kabilang banda naman, mga ka-One Stories, tungkol sa sentro ng Lakers. Alam naman natin ngayon, hindi nga isang superstar ang kailangan ng koponang ito, bagkus mas kailangan nga nila ngayon ng isang sentro na tutulong kay Anthony Davis. Kahit nga si Rajon Rondo may payo sa Lakers na huwag mag-focus sa superstar bagkus magugulo muli ang kanilang chemistry, bagkus kumuha na lamang sila ng makakatulong kay Anthony Davis sa ilalim ng basket. Kailangan nga po nilang gawing standard ang ginawa ng Minnesota sa Denver Nuggets upang makabawi sila. Twin Tower ang gamit ng Minnesota Timberwolves kaya sila nakapalag kay Nikola Jokic at sa ginawa nitong pick and roll play kay Aaron Gordon. Kaya naman, Unang ang kumuha ng si Rob Pelinka ngayon ng isang batang sentro na pwede nilang i-develop at nasa listahan na dyan si DJ Burns na napabalitang may second workout sa susunod na linggo sa Lakers facility at mukhang nagpapatunay lamang nito na mas focus na ang Lakers kumuha ng sentro. Isa nga itong 6'9" center na mala Zion Williamson ang body type. May bilis at kayang makipagbalyahan sa ilalim makuha lamang bola. Saktong-sakto nga itong katandem ni Anthony Davis na masasabi nating pwedeng makatulong at i-develop ng husto ng Lakers dahil kaya nga nitong maging agresibo. May mid-range shooting at mapapakinabangan ang kanyang ginagawang hustle plays. Magandang balita to mga ka-One Stories para sa team ng Los Angeles Lakers.